So ayun guys, ito yung ating mga fry ng G B T, no? Parang mga Dalmatian sila. And then dito naman yung isa pa. Then ito naman yung ating mga tetra, yan o. Mga for sale natin na tetra. May mga R D S din tayo dito, yung guppies, yan o. Punit na yung tail ng mga male. Then dito naman yung ating mga Yamabuki fry, yan o. May mga beta tayo dyan. A F R. Then dito naman yung ating mga P K B M na can, yan o. Mga can na po yan na P K B M natin, mga long body yung iba. Then dito naman yung ating mga A B M, yan o. May three pair tayo dyan ng four out, yan o. Mga four out natin, mga breeder size na po yan. Then dito naman yung ating mga fry ng P K B M, seventy-four pieces yan. Yung second batch natin ng fry. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung first na nauna dito. First fry ng P K B M, yan o. First drop. Ito yung second. Sobrang laki na. Ito naman yung ating Blue Dragon. Focus ka natin kung mag-focus. Hindi na po focus guys. Yan o. Blue Dragon natin. And ito yung ating Y K C. Yan o. Mga Y K C. And then, ito yung ating mga betta guys. Yan o. Mga for sale natin. Mga male na betta. Ito naman yung ating Yamabuki. Yan o. Malalaki na yung ating Yamabuki guys. Marami na tayong mga pour out na Yamabuki na balloon. No. May isang G B T dyan, no? Golden Blue Tail. Dito tayo sa kabila para makita nyo lahat. Yan o. Mga pour out na natin yan. Isa lang yun dyan ang male ko sa Yamabuki. Ano. Yan yung male ko. Isa lang. Then dito naman yung ating mga danyos. Yun o. Ba't kaya ang papayat nila? Nagkakasakit ah. Ano kaya ang sakit nito? Ang papayat. Then dito naman yung ating mga feeder. Yun ah. Konti na lang yung feeder natin. Then dito, pai painitin natin, painitan natin tong full gold natin para lumabas yung kulay nila. Kasi hindi na to naaarawan. Medyo mahina na yung kulay ng ating full gold pero goods pa naman yan. Ano. Naman yung ating mga gold dust. Ano. May R D S tayo dyan. Ano. Shoutout kay Aquatics Beta.
Yan o, mga R L S natin. Then dito naman yung ating mga beta. Ayan o. Mga beta natin. Dito yung ating mga female na beta. You know, tumatago yung ba? Marami yan dyan female. Then dito naman yung ating tuxedo short body. Yan o. Ano, mga malapit na tayo dyan magpalabas. May mga malalaki na oh. Madali na tayo dyan magpa-out. Doon naman tayo sa ating Blue Dragon. No. Mga stock natin na Blue Dragon, no. Sobrang rami. Order na kayo guys. Mga Blue Dragon natin. Backyard natin guys, oh. Ito na tayo sa likod, you know. Dito yung ating H P B. H P Blue yan, oh. Ito yung ating albino full white. Grabe, sobrang rami na. Ano, kita nyo ba mga fry? Oh. Sobrang rami na. Ito naman yung ating crossbreed ng full gold and feeder. Yan, oh. Parang mga Santa Claus sila, oh. Paparamihin pa natin yan. Alisin muna natin to. Ayan. Naman yung ating feeder koi, yan, oh. Feeder koi natin. Malalaki na yung feeder koi natin. Ready for out naman to. And then dito naman yung ating P K B M. Ito na yung ating mga first batch na P K B M, you know. Malaki na. Yan, oh. Yan, oh. Mga first batch natin ng P K B M. Solid ang pagka full white niyan. Takpan muna natin kasi medyo mainit. Takpan muna natin. Then dito naman yung ating A B M. Yan, oh, mga A B M natin. Electric Blue Musco. Mga twenty-five each po yan. Then dito yung ating silver koi. Konti na lang yung silver koi natin. Marami na bumili. Oh. Ayan, oh. Konti na lang. Then dito naman yung ating purple dragon. Ayan, oh. Mga purple dragon natin. May isa tayo dun ng pinakamalaki yun, oh. Yun, oh. Big Mama. Hanggang dito na lang ang ating video guys. Yan, oh. More update sa ating backyard. Kung nakaabot kayo sa ating video na to, pa-subscribe naman yung YouTube na channel natin. Then pa pindot naman ang notification bell para updated kayo sa aking mga videos. Thank you guys.